Hello mga kabos dyan, mga kalalabs, mga ka-idol. Magluluto tayo ng Adidas na adobo. At ito yung mga sangkap natin. Red onion, garlic, and ginger. Siyempre may rami pang iba. So tayo ay magsalang na ng ating kawali. So pinit na natin bago natin ginawa. Siyempre nilaga muna natin yung Adidas para mabilis lang yung maluto yung Adidas mga kabos yan. So nilaga natin ng ginger para mabango, para mayroong aroma. So ito kasama ko magluluto si Baby Me. Mega love shout out. Come, come. So magluluto muna tayo, ha? Okay, huwag kang makulit. Okay, wait. So mga kabos, maglagay na tayo ng mantika. Mag-isa na tayo. Yan. Siyempre ito yung ating laging ginagamit, mantika. Yan. Pure vegetable oil. Siyempre, hintayin natin na uminit yung kawali bago natin maggisa. Pagkatapos mainit, lagay na natin yung ating panggisa. Ito na. So, chin, chin, chin. Garlic, ginger, at saka red onion. Yan, chan, chan, chan. So, hintayin natin na uminit. Mamaya na. Meow, meow ka dyan. Luluto pa tayo. Huwag kang makulit. Meow, meow. So, unanahin natin na yung, siyempre, yung red onion. Mekos, mekos. Yan. Saka isunod na natin yung ginger. Para mabango. Siyempre, pagkulo natin ng Adidas kanina, ilagyan din natin ng ginger para patanggal ng langsa. Then, after that, lagyan na natin ng garlic. May tira pang ano. Mekos-mekos ulit.
So, pagkatapos, lagyan na natin ng patis. Yan. So, shake, shake, shake bago ibuhos. Patis, patis, patis. Kasi marami yung Adidas natin. So, talaga na din natin ng marami. Yan. Tapos, mekos-mekos. Yan. Pagkatapos, lagyan na natin ng sili. Yan. Kasi gusto nila manghang daw. So, isa natin. Pero ako, ayaw kong manghang. Pero, okay lang. Bahala na sila. Gusto, gusto daw nila maanghang eh. Pagkatapos, ilalagay na natin, ilalagay na natin yung main sangkap. Ito na ay ang Adidas. So, ito yung Adidas na, yan, ito, Adidas. Yan. Ilalagay na natin dyan. Pagkatapos, i-mikos-mikos. Mikos-mikos yan. Lakasan ang apoy. Hintayin natin na kumulo konti. Saka natin ititimplahan ulit ng toyo para masarap. So, lagyan na natin ng oyster sauce. At saka patis, lagyan na natin ng patis at saka oyster sauce mga kabos. Yan.
Lagyan ko na lang oyster sauce. So, lagyan na natin din ng para matimpla na. So, lagyan na natin ng uh, Knorr cubes. Ayan, Knorr cubes. So, huwag na tayo maglagay ng ano tawag dito? Asin kasi may toyo. So, adjust na natin mamaya. So, lagyan na natin ng Datu Puti. Hmm. Pagkatapos, lagyan na natin ng, syempre, wala tayong magic sarap. So, ilalagay ko yung pinakamalaki. Ajinomoto. Ayan. Syempre, lagyan natin yan. Sana masarap. Kasi dapat siya masarap siya. Mabilis naman ito maluto kasi nilaga ko na yung kanina yung ano, yung Adidas. So, ang gagawin lang natin ay timpla. Timplahan yung sarsa. Diba? So, wait. I-try ko muna. Okay naman. Masarap naman siya. So, uh, lagyan na natin ng uh, asukal. So, lagyan na natin ng asukal. Na namis-namis na adobo. Mingming, saan ka nang galing? Ha? Ha, Mimi? Saan galing, ha? Pasaway ka. Saan kang galing, Mingming? Tapos, lagyan na natin mamaya ng white vinegar. Yan. Antayin natin na kumulo. Saka matimpla agad-agad. Lagyan na natin vinegar mga kabos dyan. Vinegar, vinegar. Hmm. Napadami yung vinegar natin. Sige lang. Ma-adjust naman yun. So, Ganyan. Sino ba gusto nito? Sinong may favorite na ano na luto? So, takpan natin ang ating niluto. Pagkatapos, buksan ulit. Yan. Ganda na. So, hintayin natin na tumuyo yung ating sabaw. Kasi ayaw ko nang may sabaw. So, nilagay na natin ng vinegar. So, kompleto na. So, mag-a-adjust na lang tayo ng kung anong ilalagay. So, takpan ulit. Siyempre, lalagyan natin ng black pepper na powder. So, ito na. Powder. Black powder. Black pepper na powder. Saka, takpan ulit. Mamaya na yung mikos-mikos. Yung pusa ko ay kumakain ng uh, ano din. Ano tawag dito? Adidas. Binigyan ko siya ng dalawang piraso. Takpan ulit. Yan, malapit na yung pagpa-plating natin. So, it's time to plate, mga kabosyan. Oh, sumagot na yung pusa ko. So, ilagay na natin dito sa malinis na plato. Ito na siya mga kabosyan. May sili. Yan. So, syempre, tapos na. Yan. Again, maraming maraming salamat sa pag-support sa akin. Thank you, lalabs, sa lahat. Yan. Bye-bye. Thank you very much. Hanggang sa muli, mga kabosyan. Bye-bye po. Thank you.
Miming! Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye sa lahat! Bye-bye!